Pagtalakay sa Kamara sa Resolution of Both Houses No. 7 na magbibigay daan sa Economic Charter Change na urong sa lunes. Pero pagtitiyak ng Kamara, tututukan nila ang mabilis pero mabusising pagpasarito. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and shine, Mela. sunod ng panibagong deklarasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang hangarin na maamiendahan na ang economic provisions ng konstitusyon para sa iba yung pag-unlad ng bansa, tiniyak ng liderato ng Kamara na masusi nilang tututukan ang pagpasa sa Resolution of Both Houses number 7 para mabigyang daan na ang economic charter change. Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, na urong lang sa lunes ang pagtalakay ng House Committee of the Whole sa RBH 7 dahil hindi pa available ang ilang resource persons na inimbitahan nila. Pero makakaasa ang publiko na pinagtutuunan nila ito ng sapat na atensyon at inaasahang mabilis din itong maipapasa. We will not be only conducting one hearing per week. The plan is to hold at least three per week. We are so uh, concentrated in trying to help this country, especially in amending those restrictive economic provisions of the constitution and also with the orders of the president president bongbong marcos that uh, the senate take the lead and we follow suit ito na just to assure you hindi po kami sumu shortcut in fact po parang repeat performance na lang po ang ginagawa namin because nga paulit-ulit na po namin ginawa ito sabi naman ni House Deputy Speaker J.J. Suarez, sa pamagitan ng binuo nilang Committee of the Whole, lahat ng panig at distrito sa bansa magkakaroon ng representasyon sa talakayan kaya't inaasahan nilang kung ano ang pinakamainam na gawin sa konstitusyon, iyon ang mananaig. All 309 uh, members of Congress participate and Let us open the doors to everybody's ideas, opinions, suggestions, topics, violent reactions, if there may be, just so that we can show that there is indeed um, truthful discussion from all sectors, from all regions, from all districts, from all provinces represented by their respective congressmen, uh, duly elected by their um, constituents. Ang iba pang kongresista na nawaga naman sa Senado na sana'y mas paigtingin pa nila ang pagtutok sa hiwalay nilang Resolution of Both Houses number 6 na kapareho lang ng RBH 7 para tuluyan ng umusad sa dalawang kapulungan ang economic chacha. Here in the House we're always ready. The problem is always has always been with the Senate. I think that's generally the point of our president. Let's stop making the pronouncements. Let's start the debates so that we can deliver something for the Filipino people and that will be a lasting legacy not only of President Bongbong Marcos but also of the two congresses the 19th Congress and the Senate in this administration Bukod naman sa isyu ng economic charter change na kadakdaring talakayin ng mga mambabatas sa susunod na linggo ang mga panukala patungkol sa isinusulong na dagdag sahod para sa ating mga manggagawang Pilipino Ang pinakamagandang gawin is Dinggin na natin, finally dito sa um, Congress, ang several pending bills. So nag-range po siya sa 150 pesos, I think up to 350 pesos. Yun po ang range ng uh, pending bills dito po sa Congress. Melalas Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.